Dinaya nga raw ang N B A Draft Lottery para sa team ng Dallas Mavericks. Yan nga ang reklamo ng maraming N B A fans. Well, coming into the draft, ang team nga ng Dallas Mavericks ay meron lamang one point eight chance to win the number one pick nang dahil nga sila ay projected to be number eleven pick. At ang mga top teams na may chance nga na manalo ay itong ang Wizards, ang Hornets, pati na nga rin ang Utah Jazz, kung saan meron silang fourteen percent chance to win the number one pick. Malayong malayo sa one point eight percent chance netong Mavs. Kaya naman nang maipanalo ng Dallas itong ang N B A Draft Lottery by getting the number one overall pick, ay talaga nga namang ang dami ng reklamo na itong mga N B A fans at maraming teorya na lumabas patungkol nga dito. At ang isa nga nasikat ngayon ay ito nga daw si Adam Silver, ang N B A commissioner, is working his magic behind the scenes. Parang no twenty nineteen lang daw nung tinrade ng Pelicans itong si A D dito sa L A Lakers, abay in the same year ay naipanalo ng Pelicans ang number one overall pick. And this time twenty twenty-five, six years later, tinrade na itong ang Mavericks si Luka to the Lakers and then immediately they won the number one overall pick this year. So kaya naman hindi mapigilan ng mga N B A fans na sabihin na there is something fishy nga daw pagdating sa N B A Draft Lottery. Tweet nga ng isang fan na ito, this proves the Luka Doncic trade was an inside job daw by the N B A. They forced the Mavericks to trade Luka Doncic so the Lakers had a future, tapos ang Mavericks daw gets the number one overall pick to build around their next franchise star. Isa pang tweet dito ay ganito daw ang naging conversation neto nga ni Adam Silver at pati na rin ni Nico Harrison. Trade Luka to our biggest market, aka the Lakers, and we'll get you Cooper Flagg. At yan nga ang ilan lamang sa napakaraming ang teorya at reklamo ng maraming N B A fans matapos na ipanalo netong Dallas Mavericks ang N B A Draft Lottery despite having only one point eight percent chance. Meron silang thirty-nine and forty-three record during the regular season, and usually yung mga ganong klaseng teams ay bumabagsak nga late in the lottery or outside the lottery pa nga. Kaya naman maraming nagulat dito sa resulta ng N B A draft na ito. Pero para nga sa team ng Dallas Mavericks at pati na rin sa kanilang mga fans, abay sobrang tuwang-tuwa nga sila sa nangyaring ito sa kanilang pag-jump from eleven to number one overall pick. Nang dahil matapos nga ng kanilang heartbreak by losing Luka, abay they get another cornerstone. They get another franchise player na ito ngang si Cooper Flagg. Potentially pa lang naman kung hindi yan ite-trade ni Nico Harrison para nga sa mga N B A superstars na gusto ngang umalis sa kanilang mga teams, gaya na lang nila Kevin Durant at pati na rin ni Giannis Antetokounmpo. Pero anyways nga, kung kayo ang aking tatanungin patungkol nga dito sa maraming teorya at maraming sinasabi ng mga N B A fans patungkol sa pangdadaya daw para sa Dallas Mavericks ng N B A Draft Lottery, ano bang masasabi nyo dito? Inyong opinion? Komento nyo lamang yan sa ating comment section.